Anong ganap sa mundo ng showbiz? May mensahe ang nobya ng Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Chloe San Jose sa ina nito na gumawa ng sunod-sunod na Facebook post laban sa kanyang anak. Matatandaang naging viral ang mga post ni Angelica Yulo sa social media matapos manalo ang kanyang anak ng kanyang unang gintong medalya sa Paris Olympic twenty twenty-four. Nabash si Missus Yulo sa social media matapos siyang hayagang mag-cheer para sa kalaban ni Carlos na Hapon sa all-vault finals ng Olympic. Ayon sa post ni Missus Yulo, "Japan pa din talaga, lakas." Comment ni Chloe sa post na ito ng ina ni Carlos. "Mother dear, I'm gonna hold your hand when I say this. Pero wait ka lang, tapusin lang po namin yung vault finals. Paki-off na your comment section po ah. Japan pa din talaga, lakas, but malakas din naman si Carlos Edriel Yulo, God is with him." Post ni Chloe, na tila ginagaya ang post ni Missus Yulo. Ang post ni Missus Yulo ay nabura na matapos makita ng milyon-milyong mga Pilipino. Nagbigay din ng panayam ang ina ni Carlos na hayagang pinuna ang desisyon ng kanyang anak at sinisisi pa si Chloe sa lahat ng problema sa kanilang pamilya. Pahiwatig pa niya na magiging pabigat lamang si Chloe sa kanyang anak pagdating sa pera.
Sa tingin niyo, ma'am, ano ang naging mitsa dito sa hindi niyo pagkakaunawaan ng anak niyo ni Kaloy? Ah, sa anak niyo na si Kaloy?
Ang naging mitsa lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh.
Yung girlfriend.
Kasi, yes, oo. Lalong ah, lumaki, tapos ah, na parang nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa ah, Terminal three. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, no idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, dapat pagdating ni L O L ng teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya, na binabayaran ng J O C na nire-reimburse ng P S C every end of the year. So, dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So, yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Eh, oo, tinanggap niya, pinakita ni Kaloy, tinanggap niya, nandun yung ano, nandun yung ah, mga maleta ng dalawang bata. Pero sa tingin mo, yung anak ko is ano, fifteen years old. Sa tingin nyo ba, patutulugin ko yung anak ko, eh, isa lang siya, eh, para lang siyang, ano, ah, studio type. Oo, so maliit lang siya, mas maliit pa nga siya. So, patutulugin ko yung anak ko, menor de edad, kasama siya at yung babae.
Diba? Pangalawa, si Miguel, hindi rin papayagan ng parent niya. Na sinabi sa akin na, ah, Angelica, mag-meeting tayo, hindi ko papayagan si Miguel na matulog din doon. Siyempre, mahirap puro lalaki eh, di ba? Na anything na mapatingin or something, actually, yun din yung sabi ni Coach Monet, no? Baka mapatingin si Miguel sa puwet na dahil nakakalat, maging masama yung bata. Di ba? Yung ano yun yung ano doon. Isa pa kasi, alam ko, is Christian talaga sila, ano, ah, sila, yung papa ni Miguel. Kaya hindi niya talaga i-allow yung mga ganong,
Mm.
Pero dati, ma'am, naging okay kayo ng girlfriend?
ano.
Or una pa lang talaga? Medyo.
Una, parang medyo okay kasi nagtatawag-tawag naman sila rito ni ano. So, hindi ko naman din masyadong pinapansin, no? Na parang okay lang, na parang ano, then nung nagkita kami rito, tapos parang feeling ko, ah, nilalayo niya sa amin si Kaloy na, oo, alam ko gusto nilang makasama, gusto niyang makasama si Kaloy, gusto rin siyang makasama ni Kaloy. Pero syempre kasi, pamilya kami, kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama because of pandemic, di ba? Ilang ano yon. So, syempre, kung siya, gusto rin siyang makasama ng girl, how much more kami na pamilya niya, na gusto rin siyang makasama.
Mm. Mm.
Even yung mga kapatid niya, kasi talagang ah, medyo nalulungkot lang, no? Kasi sobrang close silang magkakapatid.
Mm.
Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang, nagano, even yung youngest ko, yung eldest ko, yung ano, medyo si Eldrew, medyo ganun-ganon lang yan eh.
Mm.
Hindi ganun kalalim, katulad ng sabi nga nung teacher ni Iza nung nagkausap sila sa palarong pambansa na sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko kay Kaloy.
Mm. Mm.
Kaugnay nito ay nagpost din si Chloe sa kanyang I G story ng kanyang picture na nakausli ang puwet na may caption na, "chloeanjeleigh, the pakalat-kalat na puwet." Ito marahil ang buwelta nito sa pahayag ng nanay ni Carlos about sa kanya.